Allegedly, anong allegedly? May balita na nga eh. From Inquirer, right? Oo. Makakasuhan. Mag-open ako ng Inquirer, kaya baka magbagal tayo. Dali. Hold on. Open ako ng Inquirer. Anyway, nakikita naman yan dito. Ah, okay. Ay, ang liit naman kasi ng picture, mga ate at kuya. Anyway, Ezra, thank you so much. Open ako, Inquirer kaso. Hold on ha. Inquirer. Ah, vloggers ba yun? Letter B ba yun? Baka Okay. Ay! Hindi makita. Anyway, mag-open na lang ako dito ng article. Eto mga ate at kuya. De Lima eyes suing vloggers. Open ko lang. That degraded her as a woman. Yes, ang mga umalipusta, nagmaliit, bumalahura, bumaboy sa pagiging babae ni De Lima, sasampahan ng kaso. At sino ang isa sa mga yan? Si Taning. Sa anong mga post kaya ni Taning siya makakasuhan? Nakakita pa ako ng dalawang post ni Taning na binabatikos niya si De Lima. Medyo mahaba ito, pero sige, is-scan na lang natin. O ayan, 1998. Ay, 1998. 2019. Oh. On Senator De Lima decrying persecution from Thinking Pinoy. O, siya na nagsulat. Siya rin naman yung, anyway, headline. O, nakakulong si De Lima. Oo. Sabi, political persecution includes a vicious social media campaign conducted by DDS trolls. Kasi lahat ng bumabatikos kay De Lima noon, tinatawag niyang DDS trolls. Sino-sino ba yung mga yan? Marami, maraming DDS. Basta DDS at saka bumabatikos sa mga kay PFF Leni Lugaw ko, kay De Lima, kay Trililing, sa lahat ng kay Drilon, lahat ang tawag nila dyan trolls. Pati ako troll ang tawag nila sa akin, di ba? <laughs> DDS Princess nga, troll daw. Si Miss Mocha, actually si Miss Mocha pag-usapan natin mamaya, masasampahan din ng kaso. And kasama din si Taning sa tinuring na DDS trolls. Oh, Psycho fans who are supposedly led the social media campaign which allegedly includes daw si Thinking Pinoy. Kasama siya sa DDS trolls, di umano, blah, blah, blah. Oh. Yada, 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 yada. Haba.
Si De Lima, well, eto naman, may point naman si Taning. Okay? Si De Lima daw admitted to effing her married employee. Aminado si Laylay na ginujugjug niya ang kanyang mga empleyado. Driver, bodyguard, talagang tirador baga ng bodyguard si De Lima. <laughs> Nagtatanong lang naman, madam. Eh ito, umamin ka naman, di ba sabi mo dun sa interview sa'yo ni, sino ba yon? Si Winnie Monsod? Sabi mo, frailties of a woman. Oh. Ang iyong nakumit na kasalanan. Bis-bis mo nga sumagot eh. Siguro napaghandaan mo talaga. O, umamin ka na nakikiapid ka sa may asawa na. 'Di ba? Pumapatol ka. Ay talagang iba rin naman ang alembong ni Anis. <laughs> Oh. After initially denying allegations, Senator De Lima admitted to having an affair with her driver bodyguard Ronnie Dayan. Oh, meron pa ngang Junel, di ba? Junel. Oh, masarap, masarap ang banana cue, ganun-ganon, di ba? O kaya natawag siyang Saba Queen, right, De Lima? Oh. Bakit mo sasampahan ng kaso si Taning, sina Miss Mocha, may isa pa, Mike Acevedo Lopez, at iba pa mga DDS trolls na tinatawag mo, dahil nilalait ang iyong pagkababae, ay ikaw mismo umamin ka na may frailties of a woman ka. Oy, Taning, may pag-asa kang makwit sa kasong ito, ha? May pag-asa kang maabswelto. Labanan mo si De Lima pag nagwagi ka dito, Taning. Tagumpay ka ng bongga-bongga, magpatulong ka sa iyong mamshi, Taning. Huwag kang pumayag na itiwangwang ka na lang ng mamshi mo. Para ano't abogada yan. And, di ba, pinaka-prominenteng babae ngayon sa gobyerno or sa lipunan. Oh, blah, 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 yada, yada, haba, haba, keme, keme do, black to do. Oh. If criticisms coming from a private tax-paying citizen like me are too much for you to handle, then get out of public service. Nakulong na nga eh. Oh. Anyway, si De Lima habang nakakulong sa Crame, siya po ay tuloy-tuloy ang sweldo. May MOOE pa rin yan. 6 years siyang sumasahod kahit nasa kulungan. O, ba, ang sarap maging senador? Oh. I'd rather see you detained than see you slithering on Senate corridors. Oh, teaching the public that a lawyer, senator, and human rights defender who fucks somebody else's husband is okay, but it's nothing, because it's nothing but mere frailties of a woman. O, di ba? Isinulat din ni Taning. And yes, masaya pa rin ako na nakadetain ka. So, ito yatang picture ng lalaki na nabililugan, yun nasa likod ni De Lima. That's Ronnie Dayan.
Ito yung bahay na, sa tingin ko, bahay na pinagawa ni Miss Leila de Lima para doon sa kanyang driver. That right? Ganda, no? Well, may naaalala ko noon na pinagpagawa ng magandang bahay ni De Lima ang kanyang driver. And then this is Junel. Junel, sabi daw ni De Lima. And then that's De Lima, I guess, in Boracay. Sa Boracay ba yan? I think so. Na talaga namang nakaswim so what? Sana all sexiness kahit walang balakang ang nanay nyo. Now, may point si Taning, mga ate at kuya. Paano hindi ka lalapastanganin? Paano kang igagal? Di ba respect begets respect? Tingnan mo pag-iitsura mo, De Lima. Anyway, talagang kumpiyansa ka naman sa iyong alindog, di ba? Ay, ikaw naman ay mukhang nag-aral sa tate, tumira ng tate. So baka kaya ka ganyan, liberated ka, no? Hindi ka nahihiya magpakita ng makikinis mong binti kahit wala kang balakang. Talagang swimsuit lang at life vest ang labanan. Tama ba? Pero sa Pilipinas kasi na, alam mo yun, marami pa rin sa atin ang konserbatibo. In fact, ang isang relihiyon nga sa Pilipinas, ito nga pong Iglesia ni Cristo, tamo kung magsimba sila, dapat below the knee ang palda. Diba? Hanggat maaari, hanggang sakong ang suot. So napakaraming konserbatibo sa Pilipinas. Mga nasa syudad lang, lalo sa NCR, ang talagang medyo liberated na. Open-minded na sa mga ganyan, sa mga pekpek shorts, sa mga swimwear. Kung nasa Boracay ka, dead mo ang taong bayan. Pero ikaw, public officer, talagang maano ka, makikriticize ka, mapupulaan ka. And ikaw na rin ang umamin na naging kalaguyo ka. Hindi kalaguyo mo, kundi kalaguyo ka ng mga driver at bodyguards mo. So, sino ba ang naglagay sa'yo sa kahihiyan bilang babae? Anyway, may isa pa akong nakita ditong post ni Sinking Sinoy. O, di ba? Ginawan pa niya ng meme. So, yung room 222 po ay opisina ni Leila de Lima sa Senate. So, dumalo sa Senate hearing yata si Taning. Thank you, Ate Cherry. And nag-selfie-selfie doon, yung nagkaganon-ganon pa. Anong tawag sa ganitong post ng mga bagets? Nalimutan ko na yung ganon eh. <laughs> Basta pauso yung mga bagets dati na ganon. Hindi naman to naynay, no? Ah, naynay, ganon ng naynay. Basta may mga pauso mga bagets na mga pag ganon-ganon na post. Mga pauso ng mga bagets yan. So, tapos nilagyan pa niya ng picture ni De Lima noon nag-a-appear at gumawa pa siya ng, inedit pa niya, nilagyan pa niya ng kulungan, thingy-thingy. Oh. Tapos may kinakain siya. Yun, itong lalaki, Mike Acevedo Lopez, kasama sa kakasuhan, mga ate at kuya. So, aliw na aliw ang mga followers ni Taning. Alam mo, Taning, kaya ka merong 2 million followers kasi ikaw ay dekalibreng Political blogger and vlogger. Humahanga ang mga Pilipino sa'yo dahil hindi ka tumatahimik pagdating sa pagbabatikos sa mga dilawan. Kumbaga parang ang dating mo ay para ka sa tama, para ka sa katarungan, di ba? Gusto mong nag-iyak-iyak ka pa nga dati, gusto mong umunlad ang Pilipinas, gusto mong makita na pamunuan ng mga mabubuting leader, pero ngayon parang ang tahimik mo na. O, silipin nga natin ang Facebook page ni Taning kung may update na, kung may bago ng post. O, biro mo yung 2 million followers. Ang followers ko sa Facebook, mga ate at kuya, 1,000 lang yata. 1,000 katao. O, kaliit-liit ko, tungaw na tungaw na vlogger ang inyong prinsipesa, di ba? Hindi nag-grow ang aking Facebook page. Hinaharang ng Facebook. Taning, kung may 2 million followers ka, nag-aabang ang mga yan ng post mo. Kung ano ang say mo ngayon sa Marawi, meron na kaya? Wala pa rin. Ito pa rin yung mga pulis ng Singapore. Hindi na na-update. Wa na. Anong nangyari sa'yo, Taning? Na-COVID ka ba? Kasi si Bongbong Marcos kaya hindi makapag-release ng video at magpahayag ng kanyang angas and pakikisimpatya sa mga nilindol dyan sa Mindanao at namatay sa pagpapasabog sa Marawi, eh, nagka-COVID. Ikaw, Taning, ano nangyayari sa'yo? O ayan, may kaso si De Lima. Kailangan mag-post ka, Taning, abangan namin na i-counteract mo yan. O nakasuhan ka na nga ni Jover Laurio. Ito, oh. Oh. Pinoy Ako Vlog, Jover Laurio wins data privacy case versus Thinking Pinoy's RJ Nieto. Yun ang totoong pangalan ni Taning. Oh. Natalo ka ni Jover Laurio, isang hamak na dilawang vlogger na hindi nga makapagpakita ng mukha dati at hindi naman pala kagandahan. Hindi ka umubra. Dito po sa kaso ni Taning, magbabayad siya ng, sa tingin ko, ay 300. Ito. Andito naman pala yung amount. Ay, Pokemon. Ano yan? Nung Rappler na ito, oo. Nagmamarket pa eh. Umalis ka dyan. Oh, ano ang babayaran ni Taning kay Jover Laurio dahil sa kanyang dahil siya nahatulang guilty ng violation ng Data Privacy Act or batas ng di ba, ng hindi mo dapat labagin pag hindi mo pag-re-release ng data ng ibang tao or whereabouts. O, anong babayaran ni Taning? 100K, 100,000 nominal damages. And then another 100,000 in moral damages. Nasira daw kasi ang moral ni Jover Laurio. Another 100,000 for exemplary damages. And then 50K in attorney's fees and litigation expenses. Magbabayad si Taning all in all ng 350,000 kay Jover Laurio. Now Taning, paano mo mapapanalunan ang kaso na isasampa sa'yo ni Leila de Lima?
Kasi baka magawa niya ng paraan yan na, 'di ba? Baka daanin ka sa technicalities. Pinapahiya mo siya. Binababoy mo ultimo opisina niya. 'Di ba? Oh, ayan. And then, yun nga, nag-release ka ng kwento about yung affair ni De Lima, at kung ano-ano pa mga pambabatikos. Siyempre, si Taning hinahangaan natin dati binabalahura nga. Kumbaga, binubunyag din niya ang mga kalokohan ng mga dilawan, kaya hinangaan din ng maraming Pilipino. Actually, I was a fan of Taning bago ako naging vlogger, mga ate at kuya. Nung mga panahon na hindi pa ako nag-aaral. No? 2016 ako nag-enroll eh. Vlogger na si Taning ng mga 2015 yata, di ba? So, follower ako niyan, malimit naman makita ang kanyang post kasi pinopromote ng Facebook yan, di ba? At lalo kapag interesado sa politics ang isang social media, isang netizen sa social media, mag-a-appear talaga yung mga post ng mga kilalang vlogger just like Taning. Oh, paano mo pa, although may point ka Taning na si Madam Leila ay may ginawa naman talagang mga pakikiapid, dadaanin ka yan sa technicalities at abogada yan si De Lima, di ba? Oh, naging DOJ secretary pa yan, Taning. Paano mo babanggain yan? Hindi ka tinulungan ng mamshi mo sa kaso mo kay Jover Laurio. Lakas-lakas mo kay Mamshi Kels eh. Kay Queen Butod. Pero hindi ka natulungan. Magbabayad ka kay Jover Laurio, kahihiyan yun. At saka baka yung kasong yan na maging dahilan kaya hindi ka ma-appoint sa mga posisyon sa gobyerno. Dahil guilty ka sa mga kasong sinampa sa'yo. Oh. Ay, tapos ngayon kay De Lima, nasa tingin ko, nagpalaya kay, ang utak sa pagpapalaya kay De Lima ay si Queen Butod. Sa tingin mo, tutulungan ka ng mamshi mo na yan? Good luck. Ano sa tingin nyo? Maabsuelto kaya si Taning sa kaso sa kanya ni De Lima? Paki-comment nga po sa comment section at kung matutulungan siya ng kanyang ina-inahan at mag-like and subscribe din po kayo.